Wow, ang ganda naman talaga. Yun.
Hi guys! Welcome to my channel! <laughs> PRETZIE TV! Ayun, salamat, salamat po sa inyo. Sa walang sawang suporta po sa akin. Thank you so much po talaga sa inyo lahat. Ayun, kumusta po kayo? Okay naman po ako. Ito nga po ako, nagsitabaan po ulit. Ayun, pero thank you so much po talaga sa inyo sa walang sawang suporta po sa akin. Maraming maraming salamat po talaga. Ayun, ngayon po, ayun, dito po kami. Ngayon po, dito po ako sa bahay. Kasi may
Hi guys, itong bahay na ito, kay mama po itong bahay na dito po kami nakatira. Ngayon, napaka-relax po ito dahil ito yung pinili ko dahil sobrang relax siya.
Ano siya, relax na po talaga siya. At nakasama ko na po ang nakagandahan po doon. Nakasama ko na po ang aking mga alaga. Ayun, sama-sama ko na po sila. Tapos alam niyo yung dati, yung isang aso ko, pinatalian ko pa siya kasi wala namang space. Ngayon, nakawala na siya. Nakawala na siya sa loob ng bahay. Kaya sobrang ano po talaga ako kasi nakasama ko na po sila. Kaya yun po. Yan naman po si Honey. Yan naman po si Honey. Yan. Honey! Honey! Halika! Honey! Ayan. Makakatuwa po guys kasi ito po yung orong ka muna, Honey. Mapakita ko po sa inyo ha. Ayan. Ang nakakagandahan po dito kasi nasa probinsya po talaga tayo. Ayun, ito yung nakakatuwa talaga. Ito yung nagagastuhan ko. Gustong gusto ko talaga kasi. Ayun. Labas tayo. Ito talaga kasi nasa probinsya-probinsya po talaga ito po. Yun, ito po yung view niya. Yan, oh, diba? Ang ganda. Ganda, ang ganda po talaga ng view. Parang, oh, napakahangin po. Napakahangin po niya.
Mahangin siya, yun oh. Sobrang, oh, oh. Makita niyo po, pansinin niyo po yan oh. Yan po yung napaka ano, nakaka-relax niya. Uy. Ito po siya. Ah, Gab! Hello, Gab! Ayan, marami po silang alaga din dito. Ito po yung ano, ito yung background. Nakakatuwa talaga siya. Ayan. Ito yung mga probinsya-probinsya po talaga siya. Oh, mahangin pa po. Yun yung nakakaano talaga sa kanya. Kaya sobrang relax po talaga siya. Ayan. Ito yung napaka-probinsya-probinsya. Tingnan niyo, pansin niyo po. Ito po yung ano. Yan po yung kotse namin. Ayan, napakahangin dito guys. Sobrang hangin. Ayan, pwede pa ako mag-stress. Stress, stress. Ayan, sobrang hangin po talaga siya. Saan yung
Ayan, mag-inat-inat po tayo. Sobrang sarap po talaga sa pakiramdam pag ganito yung makikita mo. Ang ganda ng ambience, napakalamig, tapos mahangin. Yan, makapag-exercise tayo, yun, makapag-inat-inat. Yan ang pinakamasarap talaga eh. Sobrang sarap sa pakiramdam pag ganyan, makapag-inat-inat, makapag-exercise yan. Yan, dahil alam mo, kailangan natin yan, lalo na tayo sa panahong ito. Sobrang, alam mo na, lumalaki na tayo, tumatanda na, yun. Or sa exercise dito, exercise dyan, inat-inat lang. Yan yung pinaka-important na talaga sa atin na makapag-exercise tayo kahit gaano man tayo ka-busy. Ayun, need pa rin natin makapag-exercise. Kasi 'di ba, mahirap pag wala tayong exercise, delikado, kaya galaw-galaw para di ma-stroke. Yan, exercise dito, yan, inat-inat muna. Yan, tingnan nyo naman, tumataba na si ang lola nyo. Kaya, ayan, ayan, exercise lang. Yan kasi 'di ba sobrang sarap sa pakiramdam na ganyan ang ano natin. Ayan na, di tapos na tayo.
Kaya nakakatuwa po siya talaga.
Yun na, ipakita ko sa inyo yung nasa paligid. Yan, ito na, pauwi na tayo.
Ayan,
Pero titingnan muna natin yung view dyan.
oh, diba?
Yan, titingnan muna natin.
Sobrang
Kaya, Ayun.
marami pa pala
Yung makikita mo dyan talaga, sobrang sarap sa pakiramdam dahil yun oh.
May bahay ito, oh. May ilog.
Oh, parang nasa probinsya lang, parang nasa Namnama, Zamboanga, Sibugay lang ako, Namnama Titay. Kaya yun, oh, may bahay pala dyan, yun may nagagarden po dyan.
Ay, ang ganda. Ay, may bahay pa pala, may ilog.
Yan, may nagagarden po, kaya maganda po talaga siya tingnan.
May ilog daw sa unahan, no?
Maganda po yung relax po yung isip mo.
Ito, meron dito.
Dahil pag ganito yung makikita mo, sobrang lamig din dyan pag umaga.
Ay, may saging. Ito ba yun?
Kaya oh, sobrang sarap sa pakiramdam.
Ito. Ito, halaman. Mga gamot. Gamot to eh. Gamot po ito. Ano po ako. Ayan, ang ganda talaga dito. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang po talaga siya ng relaxing. Hangin. Sobrang mahangin. Kung hangin, no? Sobrang mahangin po talaga siya. Ayan guys, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Ayan, sana nagustuhan niyo po yung aking video na inikot ko po kayo sa labas. Ayan. Thank you so much po sa walang sawang suporta sa akin. Don't forget to subscribe po my YouTube channel. Maraming salamat po sa hindi bumitaw. Ayun, thank you so much po ulit. Ayun, naingay na ang aking husky. Ayun. Thank you so much po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po ulit. God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Bye!